Magandang umaga sa lahat. Gaya nga ng sabi ni Mayor kanina, kahapon po ang daming luha ang <laughs> No, naiyak po talaga ako pag sabi na the flight is canceled at hindi na makakarating si R D at si Troy. So sabi ko nga, it's better na hindi natuloy. Baka naman pag flight nila ay biglang may nangyari ay konsensya ko pa. So pinilit po nila na makatawid. No, sabi ko kanina, ginamit po nila ang bato ni Darna at ngayon nandito po sila. At ang atin pong panauhing pangdangal ngayon ay babasahin ko po, ano, is a traveler and a passionate advocate of Philippine culture and biodiversity. He gained development perspective through academic degrees in B S Community Development and M A Regional Development Planning from the University of the Philippines and a graduate diploma in Regional Development Planning and Management from University of Dortmund in Germany. His professional journey ranges from being part of the academe to working in different levels of our government. First step in, of his career was in U P Diliman and later U P Mindanao. Then later he served the city government of Davao City as acting city planning and development coordinator. He became part of the D O T family in twenty fifteen, starting in Regional Director of Davao Region as a Director of Medical Travel and Wellness Tourism. Currently, he is with the Office of the Secretary and was appointed as a Director of Film and Sports Tourism, and he is also tasked to oversight the foreign offices of the Development of, of the Department of Tourism. Recently, he was also designated as O I C Regional Director of Regional Office four B, Mimaropa. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to our guest speaker for today's Kanidugan twenty twenty-four, no other than our beloved Roberto P. Abelod, Abelardo the third or Bobby. Ayan, sir, nabulol na ako.
Magandang umaga po sa lahat and I am very, very glad to be here. So, wag mo kayo makinig sa ano sa sinabi na kami po ay pagod kasi alas dos ho kami ng umaga nagising. Hindi ho kami ano um, dapat po nakaporma ako konti ngayon eh. Kaso pagbaba ho namin, nakita namin nagmarcha na.
Kaya galing airport, bumaba ho agad, agad kami doon banda sa, ano, sa isang area at nagsimula na ho kami maglakad para makahabol po dito sa ating programa. So, Mayor, maraming salamat po sa pag-imbita sa amin sa Department of Tourism para po mag- makiisa sa ating selebrasyon dito sa Kanidugan Festival. At the same time, ang ating one hundred seventy-seventh anniversary sa Odiongan. Ngayon, ang tanong, ako po'y nasa turismo. Um, magtatanong po ako sa inyo dito, ano po ang dapat kong puntahan dito sa ating lugar para po ako'y bumalik at bumalik at bumalik? Meron ho ba kayong masasuggest kung saan ako pupunta? Ngayon, minsan, pag nakikita ko one hundred seventy-seventh anniversary natin, nakikita ko ang kultura dapat natin dito sa Odiongan, matured. one hundred seventy-seven years na kayong nagsasama-sama bilang mga mamamayan. Pwede po ako magtanong ngayon, ano po ang dapat kakainin ko dito para hindi ko malimutan ang Odiongan? Meron ho ba kayong ma- masuggest sa akin? Oh, so, ang inaano ko po ngayon, ganito po ang turismo. Kinakailangan ho natin ayusin po ang ating kwento. Ang kwento ng ating bayan ay kwento ng turismo ng Odiongan. Ano ang nakakain dito na dito lang nakikita, natitikman? Ano ang experience na pwede kong maramdaman dito? Gaano ba kaganda ang beaches natin, ang waterfalls natin, ang bundok natin, ang ating mga niyugan? Heto po ang turismo. Alam ko po na um, first time ko pong dumating dito sa Romblon last year, meron ho akong nakasabayang mga turista galing Tablas Airport papuntang Makati. Nakita ko po meron dalawang puti. Nagulat ako. Pagtanong ko sa kanila kung saan sila galing, sabi nila galing silang Espanya. Espanya nanggaling mga turista na pumunta sa Romblon. Sinabi ko, bukod po sa Romblon, saan na po kayo nakarating sa Pilipinas? Mayor, ang sabi po sa akin, Wala pa. From, nanggaling daw sa Guam, then nag-internet search sila, then nakita nila malapit lang ang Pilipinas, lipad tayo ng Pilipinas. Pero saan tayo pupunta? Sinabi, search na naman sila. Ang gusto nila po, mga beaches. Beach na kokonte ang tao, gusto nila solo ang kanilang nakikita. Ang gusto nila ay masarap ang simoy ng hangin. Gusto nila ng init na ganito. Kung tayong mga Pilipino, eh nandyan ho kayo sa ano sa silong, ito pong mga uh, ang mga puti po, gusto nila nandyan sila. So, nag-search daw sila sa internet at nakita nila ang Romblon. Hinanap nila kung saan pa Tablas. Then, so Tablas Island. Hindi ko na ho nasabi kung saan sa Tablas sila pumunta. Pero ganito po ang kwento nila. Nung pumunta daw sila doon sa kasulok-sulukan ng isla, natulog daw sila sa isang simpleng hotel, accommodation. Pinakita po sa akin, Mayor. Ano, yung ordinaryong papag ang tinulugan nila. Hindi air-conditioned, naka-electric fan sila buong araw. Di sabi ko, na-shock ako. Pero sa kanila sabi nila, paraiso yun. Kasi malamig masyado sa lugar namin. Gusto namin ng init dito sa Tablas. Tapos, ang sunod po eh, sabi, kamusta naman ang mga tao? Nung umikot daw sila, sabi nila, nakita nila may mga bata. Nung nakita na yung mga bata, nakipagkwentuhan ng mga bata sa kanila, lumapit. Hindi takot yung mga bata na makipag-Ingles sa mga foreigners na to. Nung nakita ngayon ng, ng, ano, ng barangay na nakikipagkwentuhan sa mga anak nila, Mayor, nagsimulang lumabas ang mga tao sa kanilang mga bahay-bahay at sinimulan ang pag-iimbita sa kanila na pumasok sa bahay. Alam niyo po kung ano yung ano, yung reaction ng mga Espanyol. Ang sabi ho nila, sa buong mundo nakaikot na kami. Pero dito lang sa Pilipinas, dito lang sa Romblon namin nasimulan makita ang kultura ng Pilipino na kung saan ginawa kaming pamilya. Hindi kami kilala, pero bakit po iniimbita kami papasok sa mga bahay, hindi naman kami kilala. Pinapakain kami na hindi pinapabayad. Nakikilaro sa amin ang mga bata na hindi naman namin kilala. Heto po, ako'y nagpapasalamat sa kultura ng Romblon ng Tablas sa isla na to, na kung saan kayo po ay nagpakita ng tunay na kaugalian ng Pilipino. Heto po ang tanyag na sinasabi nating Filipino hospitality. Maniwala ho kayo sa hindi, Ito po talaga ang pinupuntahan ng mga tao. Hindi ho nila pinupuntahan masyado ang beaches na, uh, hindi ho sila babalik dito sa atin dahil sa beaches natin. Hindi sila babalik dito dahil sa ating mga magagandang mga bulaklak at mga hayop. Hindi sila babalik dito dahil sa magagandang waterfalls natin. Babalik sila dito sa Pilipinas dahil sa inyo. Dahil sa inyong binibigay at pinapakita na hospitality. Heto po ang kwento ng bawat dayuhan na turista na pumupunta dito. Hindi sila naging kaiba or iba. Kaya gustong-gusto ho nila ang kultura na ganun. Tayo po ay napaka-open at napaka-welcoming. So, sino-sino ho pumupunta dito sa Tablas? Meron naman ako na interview na nakarating na rin dito sa Tablas. Foreigner. Alam niyo ho yung anong pinupuntahan dito ng mga foreigner na katulad ko. A- ako kasi, ang tawag sa akin, bird watcher. Pag sinabi kong bird watcher, um, naglilibot ako dito sa Pilipinas para hanapin lang yung mga ibon. Hindi chicks ha. Ibon, mga ibon, mga ibong wild na mga ibon. So, dito sa Tablas, alam nyo ba, meron dalawang ibon dito na dito lang sa islang nakikita. Ito po yung Tablas Drongo at yung um, blue-headed fantail, Tablas na fantail. Dalawang ibon na pinangalan sa isla na to na dito lang nakikita. So, it is a unique species na kung saan meron mga espesyal na hindi natin alam na dito lang pala nakikita pero pupuntahan ng mga foreigners. Ano po ang leksyon ko dito? Ang inyong kultura ay payabungin natin kasi ito po ang esensyal na pinupuntahan ng mga tao. Ano po, uulitin ko, kung dat- pagdating ko dito, ano po ang ipapakahay nyo sa akin na hindi ko pa natitikman? At pag natikman ko po, ay babalik-balikan ko. Ano po ang ipapakita nyo sa akin bilang turista ha, na lugar na ang ganda-ganda na babalik-balikan ko? Ito po ang kinakailangan natin dito, ang tinatawag ho natin pride of place. Proud ba kayo sa inyong lugar? Handa ho ba kayong umalalay sa Department of Tourism na i-welcome ang ating mga turista para po ipasyal natin sa palibot natin at ipakita sa atin ang ating kultura? Ang tip ko lang po sa inyo, huwag niyong baguhin ang ating kinaugaliang mga ano mga mga um, kultura. Kasi ito po ang hinahanap, huwag na natin baguhin pa. Ito po ang hinahanap ng mga turista kung paano po natin aarugain sila bilang mga bisita. So, one hundred seventy-seven years na po tayo bilang isang munisipyo at ako po ay naniniwala na ang ating bayan ay isa sa mahalagang mga bayan dito sa Pilipinas na kung saan ang ating kasaysayan, ang ating kultura, at ang ating mga, sabihin na natin pagkain, natural resources, beaches, ay pwedeng puntahan ng mga turista, hindi lang local, pero hanggang mga foreigners. Aim high! Wag lang local. Foreigners ho, you have what it takes for foreigners to come to Odiongan. Nakarating nga dito yung mga ano siguro, ang mga Espanyol. Marami yung mga Espanyol na umiikot ngayon sa Pilipinas. Kaya kung ganito po ang turismo ng Pilipinas, sana po dito po sa Odiongan, lagi po natin sila i-welcome. At for the Municipal Tourism Officer po, si Ma'am Jude, mag-uusap po kami kung paano po magtutulungan ang Department of Tourism, ang Provincial Tourism Office, at the same time, ang Municipal Tourism Office para ho payamanin natin, pala, um, palaguin ang turismo dito sa atin. So again, congratulations po sa inyong lahat and I hope you will have a happy fiesta and congratulations, Mayor.
Thank you, Mister Roberto Alabado. Your insights are extremely helpful to us. We appreciate you joining us today and sharing your expertise with the Odiongan community. And now to award the Certificate of Appreciation and token for our guest speaker, we kindly request Mayor Trina, along with Vice Mayor Devin, our uh, Fiesta President, Sir uh, De Luna, and Ma'am Mary Jude F. Gabat. Let me read the contents of the certificate. Certificate of Appreciation is, foul, is proudly presented to Roberto P. Alabado the third, the Regional Director of Department of Tourism, Mimaropa, for his invaluable time, presence, and expertise as the honorable guest speaker for Odiongan's Kanidugan Festival, awarded this fifth day of April during Odiongan's one hundred seventy-seventh founding anniversary at Town Fiesta Celebration at Odiongan, Romblon.
Signed, Mary Judith Gabat, Kanidugan Festival Chairman, Doctor Arnulfo de Luna, President, one hundred seventy-seventh Odiongan Founding Anniversary, and Mayor Trina Alejandra Q. Firmalo Fabic, the Municipality Mayor of Odiongan. Once again, let us give a round of applause to our guest speaker. Once again, thank you so much for gracing us with your presence, sir. And now, ladies and gentlemen, the moment you have all been waiting for.